One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam para sa ating update chika ngayong araw na to. Kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe today. Siyempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag uminom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. Ang tanong ko, nag-Ovaltine din ba kayo? <laughs> Charot! So, yan. So, syempre gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik sa ating chika update everyday dito sa Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta, sa mga subscribers natin na bago, sa mga subscribers natin na laging inaabangan ang chika ni Mama Sam. Maraming salamat, guys. And then, of course, shout out sa inyong lahat at kay Christine Ann Perez. So, kamusta? So, today, marami akong hinandang chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Pero bago muna ako chumika, may chika ako sa inyo. Kaninang umaga bumaba ako doon. Meron akong nakita na parang Chinese boy na sobrang gwapo niya, nakakaloka, ang tangkad. So, syempre, tinanong ko kung anong pangalan niya. <laughs> Alam niyo naman ako, pahinadorang bakla. So, tinanong ko kung anong pangalan niya. Tapos, tinanong ko rin kung taga saan siya. Ang sabi niya, ang pangalan daw niya ay Matthew. Tapos, ay taga Myanmar pala siya. So, nagulat ako. Sabi ko kasi akala ko taga Chinese. Tapos, yung bumalik ako, syempre, usisera ako. Tinignan ko naman kung ano ang ginagawa niya. <laughs> Kasi lagi siya nandoon sa baba, nakikita ko nagko-computer. Tapos sabi ko, ano bang pinagkakaabalahan mo? Sabi niya, nagtuturo daw siya ng Chinese. Sabi ko, ah, marunong pala mag-Chinese ang mga taga-Myanmar. Tapos ang sabi niya, Chinese daw siya. Kaya lang, ano, parang nagtuturo siya ng Chinese sa mga Chinese. Pero raised siya sa Myanmar. Sabi ko, naguluhan ako sa'yo. Anyway, <laughs> parang si Alice Guo lang siya. Charot! At ayun nga, pero in fairness ha, si Kuya, ang gwapo. So, siya yung bago nating target na titignan araw-araw. Oh my gosh. So, tignan natin kung makakabuo tayo ng relationship sa kanya. Oh, di ba? So, yun. Kailangan tinitest kasi natin yung kamandag natin lagi-lagi, araw-araw. Para alam mo kung maganda ka pa din, <laughs> di ba? So, yun. So, ito na. Syempre, marami akong chika ngayong araw na to, kaya hindi ko na patatagalin ang aking chika. Para sa unang chika, Mama Sam, ano daw ang masasabi ko? Dahil sa bagong update sa Binibining Pilipinas ay magkakaroon sila ng fashion show bukas. So, ang masasabi ko, bongga yan, di ba? Kasi Alam naman natin ang Binibining Pilipinas, lagi naman silang planado sa mga eksena nila. Tamang-tama to, katatapos lang ng Miss Universe Philippines. Now, let's go to the Binibining Pilipinas. Ang fashion show nila bukas ay mapapanood nyo uh, ng twelve thirty ng hapon sa YouTube channel ng Binibining Pilipinas. Sabi ng ganon, once you are Binibini, you're always a Binibini. So, yon. So, syempre, magtataas na naman ang kilay ni Michael Florendo kasi ayaw niya ng Binibining Pilipinas. But ako para sa akin, syempre, isa to sa mga inaabangan ko talaga. At alam naman ninyo, iba pa rin talaga ang Binibining Pilipinas. Ang mananalo dyan, syempre, ay kokoronahan bilang Binibining Pilipinas International para sa susunod na taon, sa twenty twenty-five. And then, of course, Miss Globe. O, di ba? Dahil ang Miss Globe natin ay lalaban naman siya this year. So, yon. So, congratulations sa mananalo. At congratulations, syempre, sa mga gandang binibini. Ah, di ba? Syempre, para may update kayo, naglabas na rin ang Binibining Pilipinas ng kanilang headshot photos para sa mga kandidata nila. So, syempre, para makita ninyo yung ganda ng mga ating binibini ngayong taon na to, ay sumilip kayo doon sa Binibining Pilipinas page. At tingnan ninyo ang mga bagong release ng photos ng mga kandidata. At ito nga, may nagtanong sa akin, sabi nga daw, ano daw masasabi ko kay ano, Binibining Taguig, di ba? Si Binibining Taguig, candidate number two, at saka syempre kay Binibining Tarlac na candidate number thirty-four. Ang masasabi ko, iba naman kasi talaga yung ganda ng mga binibini. Alam mo yung, ito yung mga ganda na pang ano, pang uh, hiyas ng Pilipinas. Alam mo yon, yung parang iba talaga sila pag sinabing binibini, dito talaga sinisimbol talaga ang beauty ng isang binibini. Kasi, ewan ko, parang pag binibining Pilipinas talaga, aminin ninyo ha, ang lahat ng kandidata dyan ay magaganda. At alam mo yun, may, may mga pagkamahinhin konti, ganon, di ba? Hindi sila yung galaw-gaw na galaw. So, ang akin, kaya nga, di ba, yung mga sumasali sa Miss Universe Philippines, hindi sila nananalo kasi ang ihinhin talaga nila. Hindi ba katulad ng mga kandidata sa Miss Universe Philippines na, alam mo yun, na, na hindi galing sa binibini ha, iba yung tatak nila, iba yung galing. Pero ang binibini kasi talaga, number one rules talaga nila, kailangan maganda talaga ang kandidata. At ayun nga, kasi parang, ewan ko, basta may iba sa mga binibini beauty queens natin. <laughs> Ganon. At congratulations kay Tarlac. Maganda si Tarlac, si Binibini thirty-four. Gusto ko yung beauty na meron siya. Ah, hindi ko lang alam kung makakasabay siya sa mga ibang kandidata at malalaman natin yan bukas kung gaano nga ba kagaling rumampa ang Binibining Tarlac. And then si Taguig naman sa Miss Universe Philippines, alam natin mga kabugera talaga yung mga taga Miss Universe Philippines ng Taguig.
So, tingnan natin kung etong pambato ng Taguig dito sa Binibining Pilipinas ay kakabog ba ng bonggang-bongga. Kahapon nagkaroon din na, ng mutya ng Taguig, di ba? So, ayun, tingnan natin kung papalo ba yung mga kandidata from Taguig. So, yun. Ngayon pa lang, syempre, good luck and congratulations sa mga kandidata ng Binibining Pilipinas. Sabi ng ganon, once you're a Binibini, you're always a Binibini. Nako, tuwan-tuwa yan si Christine Ann Perez kasi tuwan-tuwa talaga siya sa mga taga-Binibini. Anyway, eto na ang sumunod natin, chika. Rabiya Mateo nag-post ng photo sa kanyang inst- Instagram at may capture na no risk, no story. So, yon. No risk, no story. So, siguro, para kay Rabiya kasi, alam mo sa totoo lang, ang ano kasi, ang pagre-risky sa isang bagay, lalo na ngayon, nanalo Miss Universe Philippines is a black beauty, di ba? So, kung iisipin mo, hindi ganun kadali yon para lumaban tayo ng Miss Universe na ipinadala natin, ay papadala natin ay black beauty. Pero sabi ng ganon, kung hindi tayo magre-risky, eh, hindi natin mabubuo ang istorya. But, pag nanalo yan, another story na naman yan. O, di ba? Kaya naman naniniwala ako kay Rabiya Mateo. Pero si Rabiya Mateo, guys, ha, wala na siyang planong bumalik sa mundo ng pageant. Sabi niyang ganon, uh, sa kanyang interview, ayaw niya na daw sumali sa Miss World kasi di ba inaabangan natin siya kung sasali nga ba siya sa Miss World. Ang sabi niya ay ayaw daw na muna. And then, uh, mas gusto daw niya mag-focus na mag-artista na. Sa bagay, nabigyan ka naman na ng pangalan, eh di go, go, go na. Pero sayang, no? Maganda pa naman si Rabiya. But, malay mo, in the future, magbago isip niya. Hindi natin alam, di ba? So, yon. So, abangan na lang natin. Speaking of Miss World, ang kanilang final screening ay this coming twenty-nine of May. So, excited tayo dito sa Miss World Philippines kung sino nga ba ang magiging bagong kandidata nila. At tignan natin kung merong mga repeater or merong mga over the bakod na mga kandidata na sasali dyan sa Miss World Philippines. So, yan. So, sunod-sunod na, no? May Binibining Pilipinas para sa Miss International, and then may Miss World Philippines, and then, of course, katatapos lang ng Miss Universe natin and at Miss Earth. So, malapit na natin mabuo ang magiging kandidata natin sa International Pageant for twenty twenty-four and twenty twenty-five. And then, ito ang sumunod na chika, Mama Sam.
Ano naman ang masasabi mo kay Rina Meyer? Tingin mo, Mama Sam, dapat ba siyang sumali sa Miss Universe Philippines sa ganda na meron siya? To be honest, kung titignan mo, she's a Filipina German, di ba? Kung titignan mo, yes, ang ganda-ganda niya. And I think, yes, pwedeng beauty queen. Kaya lang, depende yun sa kanya kung ano ang caliber na meron siya at kung ano ang ipapakita niya pag sumali siya sa isang competition. Ako kung ako tatanungin mo, yung mga ganitong beauty, yes, maganda at pwede. Pero dapat ay maghanda, di ba? Um, tingnan natin kung plano niya sumali sa Miss Universe Philippines o sa Binibining Pilipinas in the future. So, yun. Ang ganda niya, no? Si Rina Meyer. O, di ba? So, ako para sa akin, mga ganitong beauty, sali na. <laughs> Di ba? Kahit sa Miss Earth. Hindi ko lang alam kung katangkadan siya, pero ang uh, German with Filipina blood. Ganon. Kaya naman excited ang lahat sa kanya. Pero tingnan natin kung kakabog nga ba yan in the future. Pero ito ang kumakabog ngayon sa Miss Peru, si Tatiana Calmar. Mama Sam, tingin mo, siya kaya ang manalo Miss Peru ngayong taon na to? Hindi ko masasabi, depende yan sa organization ng Miss Peru. Pero sabi ko nga, eto nga sa atin, first runner-up sa Miss International eh, naligwak sa Miss Universe Philippines, eh doon pa kaya yung sila din. So possible din na ganun din ang mangyari, pero hindi natin alam. Abangan natin kung ano ang magiging eksena niya at kung siya nga ba ay makakarating sa universe. Pag nakarating to sa universe, nakakalungkot kasi parang feeling ko nakarating si Dominican Republic, tapos naka, makakarating siya. Si ano lang ang hindi makakarating, si Ahtisa. Anyway, so better luck next time kay Ahtisa at malay mo naman sa next time ay makasali na si Ahtisa Manalo uli sa Miss Universe Philippines at magtagumpay siya. So abangan natin yan. And then para naman sa sumunod na chika, speaking of Ahtisa Manalo, Ahtisa Manalo ay sisimulan ng maghanda para sa kanyang laban sa Miss Cosmo International twenty twenty-four. Kaya, Xin Chao, Vietnam, handa ka na ba? <laughs> So, yon. Ay nako, si Ahtisa Manalo, ako para sa akin, syempre kaabang-abang yung laban niya dyan sa, ano, sa Cosmo International. So, sino ba namang hindi gusto manalo si Ahtisa Manalo? Kung ako tatanungin ninyo, sana manalo siya. Para, alam mo yon, bongga. But feeling ko naman mananalo si Ahtisa Manalo dito kasi syempre alam naman natin si Ahtisa na iba din yung dekalibre neto, iba din yung galing neto, at naniniwala ako sa kanya. At Malay mo, ayun yung destiny niya, kaya hindi siya napunta dito sa Miss Universe Philippines. Sabi ng ganon, universe can tell what is your destiny. Oh, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, so malay natin, di ba? Ang destiny ni Ahtisa Manalo ay maging kauna-unahan ng Miss Cosmo International twenty twenty-four. Kaya tinatawag siya dito sa Cosmo ng Universe. So, yon. Good luck kay Ahtisa. Sobrang na-excite ako kasi parang feeling ko makukuha niya yung corona dyan. So, alam naman natin si Ahtisa na palaban. And then, para sa akin, ano ba yung dapat baguhin ni Ahtisa Manalo? Wala naman. Kailangan lang yung dagdagan yung kumpiyansa niya sa sarili niya. Sabi ko nga, kung mag-a-align sa'yo ang langit at sasan-ayon sa'yo ang mga bituin sa langit, ay mapupunta sa'yo ang lahat. Depende na lang yan sa destiny talaga. Kung destiny niya, destiny niya. Mangyayari at mangyayari yon. Diba? So, yon. Kaya excited ako. Excited ako sa ipapakita nila in the future, lalo na dito sa ganap nila sa uh, Miss Cosmo International. Kasi napakalaking pageant daw neto. At talaga daw, kakabog daw talaga ang isang Ahtisa Manalo. So, yon. So, I'm so excited. Abangan natin, no? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam. Bago Miss Universe Philippines, siya na kaya ang susunod kay Catriona Gray na mag-uuwi ng koronang ng Miss Universe sa ating bansa, si Chelsea Manalo. Alam mo, sa totoo lang, syempre, sino ba naman ang may ayaw ng ganyan? Lahat naman tayo gusto, di ba? Hindi natin alam kung ano ang magiging sagot dito, kung siya ba ang next na magiging Miss Universe Philippines ng magiging Miss Universe mula sa ating bansa. Syempre gusto natin, sino ang may ayaw, di ba? At taon-taon, nag-hope tayo mula kay Michelle Dee, kay Celeste Cortesi, pero siguro mas gusto ko na paghandaan ng maigi ni Chelsea Manalo ang laban niya sa Miss Universe. Meron siyang four months to prepare. Ngayon ay June, di ba? Ah, May, June, July, August, September, October, pagdating, oh, five months. So, bago mag-Miss Universe, so paghandaan niya ng maigi, huwag niya sayangin yung nalalabing mga oras, di ba, na kailangan niyang maghanda para sa laban niya sa Miss Universe. Pwede siyang maghanda ng paano siya matututo mag-Spanish. And then, paghandaan niya yung kanyang pasarela. Kasi yung pasarela niya, to be honest, para sa akin, kung ayan ang ipapakita niya sa Miss Universe, hindi oobra yon. So, kailangan din niyang maghanda para sa mga gagamitin niya. Yung pang-araw-araw na susuotin niya sa Miss Universe, yung styling, ano nga bang styling na ipapakita niya. Kumbaga, lahat ng sistema na yon na kailangan, lahat ng aspeto para sa isang competition ay kailangan ibigay niya at paghandaan niya ng bonggang-bongga, di ba? Para manalo siya ng Miss Universe.
And then, universe can tell kung siya nga ba ang susunod na reyna o hindi. Kahit pa naman sabihin natin na yes, malakas ang pambato natin, pero hindi natin nasisiguro kung siya nga ba ang makakapag-uwi ng corona. For now, wala tayong ibang dapat gawin kundi suportahan at sana ay ipagdasal natin ang kanyang magiging laban sa Miss Universe. And then malalaman natin in the future kung ano nga ba ang ipapakita ng pambato ng Bulacan sa Miss Universe, di ba? So, yun, hindi na pala Bulacan, ng Pilipinas. Oo, so, yun. So, I'm so happy and I'm so excited for her. And then, maganda to. So, mauuna si Ahtisa Manalo lumaban sa international pageant sa Vietnam. And then, after Ahtisa, so siya naman ang aalis. So, tignan natin kung ano nga ba ang naka-, naghihintay na kapalaran sa mga kandidata na manalo, <laughs> di ba? So, yun. So, si Ahtisa Manalo at saka si Chelsea Manalo. So, tignan natin, di ba? The best na gawin lang natin ay sumuporta at ipagdasal sila. And then, doon malalaman natin in the future kung ito nga ba ay kakabog o hindi. But ang alam ko ay, syempre, nakaka-excite. Nakaka-excite yung ipapakita nila. So, lalo na si, syempre, si Chelsea Manalo, nakaka-excite kung ano ba yung mga gown na gagamitin, kakabog nga ba siya sa Miss Universe, paano nga ba siya makikipagsabayan. Ayan ang nakaka-excite kay Chelsea Manalo. And then, syempre, si Ahtisa Manalo, abangan mo din kung mananalo nga ba siya ngayong taon na to. Pero syempre, bago si Ahtisa, meron munang supranational. Kaya, tignan muna natin guys at alamin at abangan natin kung ano nga ba ang mga eksena na magaganap dito sa international pageant. So, yun, para sa mga kandidata natin, no? So, nakapag-uwi na ng corona si Maria Gigante, nag-first runner-up tayo mula kay Chantal Smith. And then, tignan natin who's next. Ah, di ba? Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Syempre maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!